Biyaheng China si Xiao Xin sa susunod na linggo. May-ari siya ng isang travel agency dito sa Pilipinas at sinasamahan niya ang kanyang mga kliyente patungong mainland China, partikular sa Beijing, Shanghai at Chengdu. Para sa kanya, hindi apektado ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ang takbo ng kanyang negosyo.
In a business level, on like a general perspective, it is concerning kasi syempre you don't want tensions to blow up. But then in a business perspective naman, there's no cause for concern naman regarding the tensions and the tourism industry.
Dagdag pa ni Xiao Xin, ang mga socio-political issues katulad ng bangayan sa West Philippine Sea at pagban sa mga POGO ay hindi hadlang sa pagbibigay serbisyo ng kanyang travel agency.
The government kasi is very different from the people. So, well, travel agency kasi is a people business siya. And mostly people want to go to China naman and they will continue to want to go to China. So we are there to cater them.
Bagamat patuloy ang alitan sa pagitan ng dalawang bansa, nanguna pa rin ang China bilang top trading partner ng Pilipinas noong 2023. Umabot sa 40 billion US dollars ang kalakalan ng dalawang bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nagpatuloy ang trend na ito hanggang 2024 dahil nangunguna pa rin ang China bilang supplier ng mga imported goods sa bansa. Nasa 2.60 billion US dollars o 26.3% ang kabuang imports ng Pilipinas mula China noong Enero hanggang katapusan ng Hunyo. Nasa mahigit 2 bilyong piso naman ang kabuang investments na inaprubahan ng PEZA mula China at Hong Kong, times 3 mula noong nakaraang taon. Sa kabila ng Chinese investments sa Pilipinas, base sa huling datos ng Bangko Sentral, sadsad ang foreign direct investment sa Pilipinas. Para sa Agenda, Sujin Kim, BNC.